Number 1. Ito ang numerong nabunot ng Barangay Calulut ngayong taon para sa pinakamasayang selebrasyon sa syudad San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival. Ibig sabihin, ang higanteng parol ng barangay ang una sa listahan ng mga magpapakitang gilas sa kompetisyon. Pero ang tanong, sila rin kaya ang maging number 1 sa puso ng mga hurado at manonood? Higit sa titulo, malaking karangalan daw para sa Calulut ang maipamalas ang kanilang galing sa paggawa ng parol.
Sa Barangay Calulut, ito po lang, hindi naman competition, yung sinabi ko na, no, para lang makita. Makita lang yung pangalan ng Calulut ng buong Pilipinas, hindi lang sa buong Pilipinas, sa buong mundo po. Opo, hindi kami nakikipag-compete kasi po napakagaling lahat ng mga lantern maker natin. Saludo po kami.
Bukod pa rito, isa rin sa kanilang mga pangunahing hangarin ay ang mapreserba at maipasa ang kultura at tradisyon ng lantern making sa kabataan. Kaugnay nito, nagkaroon daw ng tour ang mga mag-aaral kung saan kanilang ipinakita ang paraan na paggawa nito, mula sa pagdidisenyo, pag-aayos ng rotor, hanggang sa pagpapailaw sa parol. Ang lantern maker ng Barangay Calulut na si Marcelino Ambrosio, excited na sa mismong araw ng kompetisyon.
Ngayon po Giant Lantern Festival, talagang kaabang-abang po talaga. At talagang magandang maganda po ang kalalabasan po ng ating Giant Lantern Festival dahil lahat po ng lantern maker naghanda po sa taon pong ito para po mapasaya po ang mga manonood po natin.
10 taon pa lamang daw ang ngayon 46 years old na si Ambrosio nang magsimula siyang gumawa ng higanteng parol. Anya, sa pamamagitan ng tradisyong ito, ramdam nila ang tunay na saya at diwa ng Pasko. Wala rin daw kapares at talaga namang maipagmamalaki ang mga Fernandino at Fernandina pagdating sa lantern making. Samantala, para sa mga nais manood at masaksihan ng personal ang tagisan ng mga higanteng parol, magaganap ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinsons Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi makakapunta, sagot namin kayo dahil maaari ring mapanood ang GLF ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilao, CLTV 36 News.